Good morning mga kalapatngit. Ngayon lang uli nakapag-vlog. May pasok kasi. Ayan, pinakawalan ko muna si Falcon para masanay si Batman, oh. Si White Flight lagi nang kaliyup-yup sa kanyang pugad eh. Baka mag-iitlog na yan. Yung palang mga YB ko na bago, dalawa, lilipat ko na yun. Ayan. Tinipan ko muna yan si Blue Bar na inakay namin. Naglulugon yan eh, kaya inalpasan ko muna. Hindi naman yan lalayo. Si White Light oh, naglilimlim oh. Baka mangitlog na yan mamaya. Saka parang uulan eh oh. Ganda talaga ni Lady White oh. Ano kaya magiging anak na lang ni ano ni Blue Bar White Flight na si Bulag. Maganda sana kung pure white eh. Yun lang guys, thank you for watching.
Guys, if you like my video, please like, share, and subscribe. Kalapangit Loft TV.